Hello, hello! Good morning! Samahan niyo ako, balutin natin itong mga gift items natin para sa ating mga mababait at mapagpasensyang mga guro ng aking anak. Paano ba naman kasi? Laman ang kwento niya pagdating niya dito sa bahay, yung kanyang mga teachers, yung kanyang magagandang mga teachers at mabait daw sa kanya. At ngayon, meron na namang selebrasyon para sa kanila. Pinapaalala niya sa akin yung regalong ibibigay niya. Pero ang sagot ko naman, kahit naman hindi Teacher's Day, nagbibigay naman tayo. At kahit sino pwede nating bigyan pag gusto ng puso nating magbigay. At kahit sa busy schedule natin, kailangan nating pagbigyan itong request niya. Kaya ito ngayon, naisipan ko, maiba naman, ribbon naman ngayon. Kasi dati scrunchies at ginansil yung mga bulaklak. Pero ngayon, pinili ko yung magtahi nitong mga ribbons na to kasi mas mabilis gawin ito kaysa magganchilyo. At ang pinakamasayang part nito, alam nyo ba? Ang magbalot nitong mga accessories na ito. Nakakawala ng stress sa buong araw. Tapos yung tunog ng mga plastic, alam niyo yung mga pag maririnig mo yung ganyan. <laughs> Yan, ang masaya yan pag napapakinggan. Kaya gustong gusto kong gawin ito dahil relaxing at excited naman na maibigay ito sa dapat na mapagbigyan. Pero paalala lang po, ang pagbibigay natin ng mga regalo ay hindi lang dahil merong okasyon, kundi kahit sa anong panahon, kahit kailan, anong araw man yan, basta kung gusto ng puso mong magbigay, magbigay ka. Teka, teka, hindi ka pa ba nakasubscribe? Please, itap ang subscribe button para updated kayo sa ating next video.